Maayong buntag po sa inyong tanan diha. Kape tayo. Late na po ako nakabangon. seven forty-nine ako nagbangon. Grabing tulog ko. <laughs> Kaya late na kami nag-video call ni Daddy. Nag-overtime kasi siya, nasa ano siya, sa trabaho. Kaya hindi siya nakauwi. Kape po tayo, guys. So, ang aking breakfast is donut. Binilhan ako ng ano, kapatid ko kahapon yan. Kape tayo. Samahan niyo ako magkape. <laughs> Nakakalungkot din mag-isa palagi, no? Kaya kung ano-ano lang maisip ko na ginagawa, kung ano-ano lang naisip ko na content. So bago ako nagkape, nagwalis muna ako sa loob, nag-arrange ng bed, nag-tidy up. Kape tayo. Mm. So while nagkape po ako, nagsaing ako kasi pag ako lang tala, talaga guys, hindi ako naga, ano, naga saing, ano lang, oats, kapayas. Kung may kapayas na hinog, kapayas lang, hindi na ako mag-oats. Tinapay, ganyan lang talaga, ganyan lang ako. Pero ngayon, dahil may pusa ako, so kailangan ko magsaing. <laughs> Magsaing na lang ako para makakain ako ng pang lunch. So, ang ulam ko is paksiw. Binilhan ako nila ni Joe kagabi. Mamaya ko pa maulam yung binili nila. Kagabi, hindi kasi ako nag, ano, hindi, hindi ako nagkain. May piniritong isda ako pero hindi ko pa na, nabawasan. <laughs> Ano lang kinain ko ka, kagabi, donut. Donut pa rin. Kasi apat, apat yata to or lima ang binili ni Joe. Alas nuwebe na pala. Inuna ko kasi mag ano, mag nag-tidy up tapos nagwalis. Hindi ako nag-workout.
Pag tamad talaga mag-workout, mag-workout ay wala talaga. Parang ano, kahapon wala din. Kasi naglaba ako, naglinis, nagwalis. Pag magwalis talaga ako dito sa, ano namin, sa paligid. Grabe kapagod kasi ang laki rin kasi to. Ayaw ko naman na ano, ayaw ko din na magwalis na malapit yung hanggang doon lang. Gusto ko yung lahat ng sa bakod para walang ano, para wala akong makitang basura ba. Mamaya mag-uwi na si Daddy, mamaya. Baka mga five thirty or five forty ng hapon dito na siya. Pero minsan mga alas sais. Donut at saka ito. Ang, ang breakfast ko ngayon. Gusto ko na magpakulay ng buhok, guys. Grabe, tapos magpagupit kasi ang haba na masyado, oh. Maikli lang sa tingnan sa harap kasi pa, yung bangs to nag, naghaba na hanggang dito na ay. Tapos magpakulay ako ng buhok baka sa depende sa depende sa ano, sa time ni Daddy. Kasi hindi ko pa talaga, gusto kong umalis, magpunta ng Puerto, kaya lang hindi ko pa talaga kabisado ba. Takot ako magbiyahe mag-isa. Kaya hirap din sa akin pag wala si Daddy, sobrang hirap sa akin. Baka next week magpa-Puerto kami kung payagan siya sa boss niya mag-absent. Kasi may kailangan kaming gagawin. Pinaka-priority namin ang wifi. Yun ang unahin namin kasi talagang gamit na gamit. Katulad sa atin na naga-content, naga-vlog. <laughs> Kasi yan naman talaga ang kaya tayo nagsusumikap na hindi ta, katulad sa akin, hindi kagalingan na magawa ng content pero sinisikap para maka ano, kasi para rin yan sa sa atin na maka makasweldo, maka extra income. Kaya unahin ko yung wifi talaga kasi napakagastos ko pag data. Yung one twenty-nine or ninety-nine, three days lang or four days sa akin.
Kaya kailangan namin maka, ano, maka pagsunod-sunod yan. Kaya hindi ako masyado nag-live. Pag nag-live naman ako, di ba, wala pang isang oras. Kaya talagang ano, kailangan namin ng wifi. Tapos, paano ko rin yung P C namin. Yung ipatingin ko kasi may letter siya na hindi gumana. Shout out po dyan sa lahat. Kay Sisi Marites, kay Sisi Angie, kay Sir Henry, sa lahat po na hindi ko nabanggit, sa mga nag-follower sa akin, kanila ni Ate Tis, kay, kay Goals, kay Ate Jocelyn, J C Cabal po ang kanyang Facebook, at kay Amy na pinsan ko. Yung si Auntie J C, talagang tiyahin ko yan guys. Support-support din tayo guys. At may bago rin nang nag-ano guys, si Ann, Ana Flor. I-share ko yung video niya para ano niyo. Ana Flor M N C ba yun? Kasi pero kabal yun siya sa dalaga. Shout out po sa inyong tanan diha, sa lahat kong mga kamag-anak dyan sa Mindanao. Kumusta mo diha? Kumusta mo tanan diha? Mag-amping mo. Siyempre, mga kaibigan ko dyan sa Russia, shout out kay Jovet Likay, ang aking, ang aking kaibigan na napaka-supportive. Nag-reels din siya guys, Jovet Likay. Shout out po kay Jovet. I-support din natin ang, ang ano ni Jovet Likay. At saka sa lahat po na nag-ano guys, support-support lang tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking vlog sa DAWNIZA T V. Noon pa man hindi niyo ako iniiwan hanggang ngayon. Maraming maraming salamat sa patuloy ninyong pag-support sa aking YouTube channel DAWNIZA T V. At syempre dito rin sa aking Facebook na nagsisimula na rin ako. Suportaran niyo ako guys ha, kasi ano, yung bago pa ako dito nag-aano sa aking Facebook. Kailangan ko talaga yung support ninyo. Then, sa side ko din, I will do my best na maka-support din ako hanggat may, may oras, may wi-, uh, may <laughs> data kasi wala pang wifi.
Kung anong nakikita ko sa notification ko, yun talaga ang ano ko binabalikan. So, maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa support. Ngayon, June one, sana ano, lucky nating lahat. Yung maganda yung ano natin, yung pag ano sa vlog this month. So, maraming maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Ay, sa...